Guys. So, ano, meron akong part 1 pero kahit ako din naguluhan. So, try natin. So, first, ikaganito tayo. Tapos, magbabato tayo ng isa. Yan. Tapos, kukuha tayo. Tapos, yung iba, kasi maliit kamay ko yan. Kapag lahat. Kaya, guys, nasasama yung isa. So, pwede din naman daw, guys, kapag ginanyan nyo siya, gaganyan. Ilalagay nyo to. So, hindi po siya ganito. Kunwari, ito yung blue. Tapos, ilalagay natin yung red. Tapos, blue ulit pamato natin. Taya po yun. So, ganito po yung tamang paggamit. So, yan, blue. Green. Tapos, dito natin ilalagay yung blue. Tapos, green. Yan, oh, green. So, purple. Yan. Lagay na natin yung purple. Blue. Yan. Ganun lang naman po gamitin. So, medyo tagalan natin to kasi nagiging part. So, ito guys yung part 2 ng tutorial. Kapag level 2, ganun ulit. Pero, dalawa yung kukunin nyo. Yan. Yan na. Dalawa dapat kukunin nyo. Yan. Tapos level 3. Ay, napakahirap. Diyos ko. O, diba? Napakahirap talaga. Yun lang sa ngayon ang maituturo ko. Sa ibang part na lang ng vlog, ipapakita yung iba pang gonggi play. Nasa level 2, level 3, level 4. So, yun lang. Thank you sa panonood. Maraming salamat for watching my view, my TikTok, ay my TikTok, my YouTube channel. So, napakasalamat sa inyo. At please subscribe. Huwag niyo kakalimutan mag-subscribe bago kayo manood. Thank you!